Ito na nga guys, ako'y nag-umpisa na magluto at ito na yung ating pinirito. Pinirito ko muna si tokwa guys. Yan ang aking isasahog dito sa aking okra. Yan, gisa-gisa lang naman to guys. Napakasimpleng luto lang para makakain lang yung mga bata ng gulay. Alam mo kasi kinakain nila guys. Yan. At syempre, sinabay ko na rin ang pagsasaing. Ayan. Magsaing na tayo. Yun o. Ooh! Saing na tayo guys. Ayan. Nagbablurred na yung aking ano, gawa ng usok. So, yan ang aking itatoppings. Hindi ko po siya ihahalo sa pagluluto ko. Sabihin, ibababaw ko lang. Toppings lang. Hindi ko pwede siyang isama sa paggigisa. Kasi malalasahan ng ating alaga. Ayaw po nila ng may tokwa. Yan. So, yan lang guys. Na-flex lang. So, pagluto na po kayo ng inyong hapunan. Ayan, nag-blurred-blurred na ako. So, thank you, thank you, and God bless po. Bye-bye.